Ano yan? On the rocks?
Yes, sir. HRM ba?
A few moments later.
Ano nangyari dyan, kuya? Lasing na? Knockout.
Yung 7,
So, dahil may sakit si Mrs., dinadialysis, so walang pagluluto para sa Christmas. Kaya umorder na ako doon ng ano, pang Christmas. Ganon din siguro sa New Year, no? Order rin tayo, no? Binayaran ko na cash.
Alas 5.
Alas 4.
Okay.
Tapos, nagdagdag ako ng garlic shrimps. So, binayaran ko is 6,620. So, mura lang. No? Lechon belly, garlic shrimps, lumpiang Shanghai, pansit ba yan? Ah, cordon bleu.
Cordon bleu.
Ano pa?
Garlic chicken.
Garlic chicken, ano pa?
At saka spaghetti.
Saka spaghetti. So tama na yun kasi may sakit eh, hindi makapagluto. Ako rin, natamad yun, dami kong trabaho. Alright, so magpapadialysis na naman kami <laughs> sa Badong. Ito yung buhay ni mama dito. <laughs> Okay? Say hi. Piprepare ako ng mga gift para sa mga bata, sa kay Mrs. pati kay ate, yung bago nating helper. So, dahil busy, wala akong maisip na i-gift sa kanila. So, cash na lang. At least, bahala na sila. Tig 3,000 ng mga bata. Siguro kay ate, 1,000 plus lang muna. Dahil wala na ang budget, naubos sa ospital. <laughs> Saka pagpapadialysis. Kay Mrs., kahit piso lang yun. <laughs> Hindi naman. Joke lang. Siyempre, meron si Mrs. din. Kahit paano. Diba? Although, may mga allotment din siya. Pero siyempre, iba pa rin yung Christmas. Prepare muna natin tong tape. Diba? Yes. So, dito tayo sa hospital nagpe-prepare ng gift ng mga bata sa kay Mrs. Dahil dito lang may chance. So yan, para kay Kuya Gian, ito para kay Lance, ito para kay ate, ito kay Mrs. Kakaiba. Diba? Siyempre.
Dalawa pa lang. Meron pang dalawa. Ito na, balutin natin dito. Dito na natin lagyan. Alright. Tapos. Yes! Merry Christmas. Dito kami mag-Christmas. Ito yung Christmas namin. Dito kami mag-Christmas. Ito yung Christmas date namin. Salamat nga pala daw sa ano,
Sponsor ng jacket.
sponsor ng jacket. Bili muna kami ng request ng mga bata na ano, dessert, yung purple yam daw. Inagahan namin para maubusan kami.
Thank you, ate.
Cellphone mo.
Thank you.
Welcome.
Yan. Sama yung mga bata. So, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Igot-igot ah. Sarado.
Open yan.
Oh, bibistahin ko kung yung eskwelahan ko nung elementary. Dito ako gumraduate eh. Yan oh. GSIS, General Santos Elementary School. Yan, diyan ako nag-elementary, mama. GSIS. Di ba? Ang ganda ng eskwelahan na yan eh. Ha? Maganda? Ilang cc to? 155?
Kunin namin yung ano, pagkain ngayong Christmas. Ano pa tawag nun? Noche Buena. Noche Buena ba tawag nun?
Hmm.
Ayun. Lahat kami. Kasi marami. Baging. Na. Daming lechon ah. Pork belly to? Ah, lechon belly? O lechon talaga na buo? Belly. Ah, okay. Alright. Uy! Wow! Ayun.
Belly, kabayaran no? Belly.
Sige. Ah, yan. Dami. Yan. Ito, belly. Ang dami. Daming ah.
Spaghetti, cordon bleu, 6.
Okay.
Garlic shrimp, spaghetti, cordon bleu.
Yun, spaghetti. Saan yung garlic shrimp?
Ito, sir.
Garlic shrimps. Ito, lumpia, garlic shrimps. Okay. Yan. Puntahan mo doon, sabi okay na? Alright, sige. Thank you. Yan.
Ilaw-ilaw, pag mag-ilaw siya kami.
Yan. Dayang-dayang ba?
Yan na lang dinner natin.
Yan ang cordon bleu na may sauce. Anong sauce niyan?
I have no idea.
Okay. Then may spaghetti. Okay. Parang kunti yan ah. Kasi na yan, no? Merong Shanghai na lumpia. Ayan. Ano pa? Garlic shrimps na putok-batok. Ayan. Huwag mo na yung open. Sige, sige. Yan, putok-batok. Ayan. Yung garlic chicken. Okay. Meron kaming lechon belly. O yun. Hiwaan mo yung mga aso. Saka meron na suka. Sausawan. Okay, okay. O, saka ang pinaka-star ng ulam niya namin dito is yung ito. Yan, pangmalakasan. Yan, paksiw na bangus.
Yan. Alright.
Oh.
Ano yan? On the rocks?
Yes, sir. I'd like to drink it on the rock. Ah, joke lang. Gets mo si Dwayne? Mga HRM ba?
Wow, baka malasing kayo. Magwawala kayo, ha?
Magkanta-kanta kami lang mamaya.
<laughs> So, dito guys, hindi pa tapos dito. Marami akong plano rito eh. Pero saka ko na sabihin sa inyo pag andyan na.
I got plans, but I can't say right now because the haters will sabotage.
Yan. Ngayon sana tong uwi ko, kaso syempre, mas priority namin yung hospital ni Mrs. Diba? Christmas, Merry Christmas! Diba?
Init. <laughs> Ay. <laughs>
Pink na pink ah. Pulang-pula ka ah.
Pink ka na masyado.
Cheers.
Sino? Ako siya?
Eh, si Kuya.
Like, nag-blush ako. Cute kasi nung hindi, kasi 'di ba nung like nung ako pa lang yung anak, kaya 'di ba 8 months, 10 months man yung ano mo, yung contract, yeah.
Ano sabi mo? Kontrata. Oo.
Anong ginagawa ninyo ni Mama? Syempre wala pang social media nun. Anong like how did that work?
Tawag. May phone card na binibenta sa barko. $20 1 hour. Ah, $10 1 hour. Pwede mo putol-putulin yun.
Yeah.
So, yun lang. Saka nung nauso yung Globe nga, Smart, na magti-text, 25 pesos yun per text message.
Kasi
So, yun yun. Wala pa yung mga Facebook, Facebook nun. So, yun yung
25 pesos per text message, kamahal naman.
mahal, oh, siyempre, mahal.
Lalo na nung time na yun.
Oo, mahal. Kaya mo tayo.
25 pieces yun ng candy.
Tagdos ng candy yan.
Kaya ganun.
Tagdos?
Ate, okay ka lang dyan?
Po. Okay lang po.
Ba't nakikipag-away ka dyan sa lechon?
<laughs> Okay lang. 7 years kami mag-asawa, 7 years din kami mag-ano, magsyota.
14 years na off and on.
Opo.
Ah,
Matagal na kami.
Malapit-lapit lang sa inyo ni Papa.
forever na.
Ilan pala kayo? 28 man kayo, di ba?
26 kami.
Maguyab.
26 kami mag-uyab, 23 kami mag-asawa. Mag 24 na kami next year, January.
Wait, so ilang years kayo ni Papa naging mag-uyab?
Uyab, 26.
Di ba like, before kayo naging mag-asawa?
3 years.
26 nga, 3 years kami.
Ooh.
Yan may forever.
LDR, kuya.
<laughs> Okay na ito, ate.
Ano nangyari dyan, kuya? Lasing na?
Yan. Kaya na lang pala. Yan.
Be, ako be.
Ha?
Ako.
Ano ko? Yan lang ah.
Sayang ba? Merry Christmas, Mama.
Merry Christmas.
Ayusin mo ah.
Mag-wash na ako, be.
Baka
Busog na ikaw? Hmm? Busog ikaw?
So, salamat sa lahat ng mga subscribers natin. Yung mga nanonood palagi ng mga videos natin. Labas ng bansa, dito sa Pilipinas, tungkol kay Chery Tiggo. Maraming salamat sa inyo. 1,706 subscribers na tayo. Salamat din at papalam ko sa inyo na meron na tayong nagsweldo na tayo sa YouTube.
Asan yung isa?
So, thank you so much.
i-craft ko rin yan. Iya yan.
Wag, uy. Oo. Akin na lang yun.
Joke lang, huwag ko sali.
Lasing. <laughs> Lasing na si Coco Martin. <laughs>
Ikaw nga. Ay.
Yung resulta ng Johnny Walker. Oh.
Mabilis na yan. Ba't kabilis?
Nakatatlong baso ako, gago ka siguro.
Rule.
Uy!
Ano nga sabi, di ba? Drink moderately. Di ba?
Bagay makita niyo.
<laughs>
Akala niya siguro Coke kasi Coke kanina.
Drink moderately, dong. Hindi naman kasi umiinom to eh.
Okay, ang tao mo dito.
Wala na, lasing na. Eh, Angel, ikip mo na.
Yun nga. Tama, gas na lang. Pero wala man ako nagamadali kay April.
Si kuya mo.
Kasi, parents niya gusto, after pa ng April.
Excuse me ha.
Yun nga, ang akin naman yung go with the flow. Gusto ko lang siya makilala mo
Magtrabaho pa ako. <laughs> Mamaya na bukas na siguro magtrabaho.
Ligawan ko lang.
Kubi kubi!
I'm inside this bit of danger.
So, Merry Christmas sa inyong lahat yan. From my family to yours. Alright, so ano oras na? Mag alas 12 na, di ba?
Yeah, it's 11:47.
So, 13 minutes na lang. December 25 na. Alright, so midnight snack kami. Yung tinatawag nila na, atag yan? Noche Buena. Diba? So, Merry Christmas sa inyong lahat yan. May wine pa kami dito sa Johnnie Walker Black Label na ubusin. Oh, may isa pang bote ng wine doon. Kaso tulog na yung manginginom. Ay, gising pa pala. <laughs> Gising, <laughs> gising pa. Okay, kaya pa?
Ayun, kaya.
Oh, mapapanis yan pag hindi mo ubos. Ikaw, mama. Wine ka, mama. Gamot daw yan, papadagdag ng dugo.
I'm inside this bit of danger. Labas ka? No?
Tanggalin mo na kaya yung ano.
Initin mo yan? Ha?
Wala kasi siyang tray, mama. Ano lang? Foil lang.
Hindi na yan lasang lechon eh.
Yeah. Ay, sa oven, kuya. Yung buong lechon ang iinit natin. Mamaya. Oh.
Where's the,
Wala nang tong.
Knockout.
Ito yung mangyayari sa ano, sa mga lalandi sa kanya. Char lang. Okay, open.
Doon na kay ate, oh.
Tanggalin yung tanglad. Kuya, ilagay na natin.
Ay, wag yan ilagay sa ano, wait.
Dami pong ulam ah. Ito spaghetti, sarap nito. Ito cordon bleu na hindi naman blue.
Hindi cordon bleu, cordon bleu.
Ito, naulian na oh.
Naulian ka na, gang?
Nauna pa sa akin tulog, boss.
Yung cake pala.
Ay, oo, pala ano?
Ilabas na?
Labas na.
Labas natin. Maraming tao sa labas.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Purple yam. Sugar free ba ito?
Less sugar.
Saan si Lance?
Ano sa labas?
Mga gift. Oh.
Lance!
Ay! Ay, nako, sir.
Ito, para kay Ate Arlene from Santa Claus. Oh, ate sa'yo.
Thank you.
Yan.
Ah?
Oh.
Lance!
Kuya Gian.
Uy!
From Santa Claus. Okay?
Totoo pala si Santa?
Oh. Oo. Gang! Gang! Lance!
Tulog. Natulog.
Oh. To Baby Lance, oh.
From to?
To Cathy Tart Larida. Oh.
Oh.
Merry Christmas, Mama.
Merry Christmas, Mama. Thank you.
Thank you very much.
Yeah. Alright, so kain tayo.
Uy.
So, Merry Christmas, guys.
Thank you. Merry Christmas.
2025 na. Hindi, New Year pala yun.
Hindi na talaga mga unan. Hinahanap yung kanyang unan.
Oh,
Wala ang tubig.
Asan si Marcia?
Dito.
Yung sangkalan, ilagay mo dito.
Oh, Merry Christmas sa pasyente ko. Kumusta na yung pasyente natin na dialysis?
Okay lang.
Okay lang.
Oo.
Sangkalan.
Wala na yung apoy, kuya?
Sangkalan, ha? Wala na. Sangkalan ba? Nasaan yung sangkalan natin?
Diyan sa baba.
Yung chopping board natin ba, kuya, no?
Ay, andoon.
Kobe! May kamukha ka doon sa may screen, Kobe, oh.
Yan ang ilagay mo dito. Kuya, ilagay mo muna dito. Ilagay mo muna dito para yun ilagay mo doon.
Christmas! Merry Christmas! Hmm. Geng, sakit ulo mo, geng?
Ha?
Sakit ulo mo?
Slicein mo ba?
Masakit ang ulo mo?
Yeah?
Tapon na lang natin ito. Huwag muna dyan.
Wag, wag. Huli. <laughs>
Way to become viral on Facebook.
So, ito na yung resulta ng
Let's go through the swimming pool.
tanghali na gumising dahil sa Christmas. So, kape tayo, guys. Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas, Mama.
That actually came off.
Yung cake lang din at saka kape ang kay ate dyan.
Up ahead, I thought I was just overtaking the long line of
So, yun.
Haba.
Hindi namin na-expect na ganun kalaki pala yung litson belly na binili namin.
But I soon realized that I'd accidentally broken the law, and that this was actually the line for roadworks.
So, wala pa nga 1/4 yung nakain natin, no? So, ngayon, hindi ko alam kung imumunggo ko ba, isisinigang ko ba yung lechon belly or ilechon paksiw.
Totally, totally mad.
Pero hindi lahat mga kao, di ba?
Caused by the roadworks, okay.
Marami pa natira.
Oo, marami. Mga isang linggo yun.
Well, accept donations.
<laughs> Punta daw si Tita Day mamaya.
Oo. So, yeah. Nood muna kami dito.
That's ditches and stuff.
Then, mamaya-maya konti, lalabas ako, bibili ako ng gulay. Higop tayo sabaw.
For the rest of today, I'll be traveling through Bicol Region, and I was definitely tempted a bit by this advert.
Higop tayo sabaw. Alright. So, Merry Christmas sa inyong lahat. Then, advance Happy New Year.
Mark Cafe. Sounds like Mark. Ooh.